Good morning guys, welcome to my YouTube channel. Guys, mayroon akong ipapakita sa inyo na paraan sa pagputol ng yero. Kasi yung gunting ko dito guys, gunting lang ng ginagamit sa papel. Wala akong gunting pang yero. So naisip ko na ang aking gagamitin ay ang aking ngipin at saka alambre. Ayan, alambre guys. Yan ang gagamitin ko. Tapos ang gagamitin kong panghila ay ang aking ngipin. So panoorin yung mabuti guys. At bago natin umpisahan, i-share ninyo muna yung aking video, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe muna kayo para uh, ganahan akong magputol. Tara guys, umpisahan na natin. So ganito lang ang pagputol guys. Ang gagamitin ko, alambre, at ang panghila ko ay ang aking ngipin. Ayan, ilagay natin sa ilalim yung alambre guys.
Bahala ka sa buhay mo.
Ayan, ayan, lagay natin sa ilalim.
Ginusto mo yan eh.
Ayan. Dito sa gitna. Tapos, ito ang gagamitin ko. Um, maliit lang na kahoy. Tapos dito ko ilagay yung alambre. Ayan, umpisa na natin. Ayan. Ganun lang magputol guys. Oh.
Wag po, wag.
Ngipin ang aking pambata. Pero wag mong subukan to guys ha. Baka matanggal ang inyong mga ngipin. At akin, di bali sa akin lang ang matanggal dahil matanda na ako. Okay lang sa akin. Ayan. Ibuhol mo siya kung mahaba na para hindi kayo mahirapang mag maghatak. Ayan. Pagka aayusin mo lang oh, para hindi kumabyos. Ayan. Hatakin natin ulit. Yan. Ganyan lang, kailangan kagatin mong mabuti yan. Kasi pag hindi mo makagat mang mabuti, tanggal ang mga ngipin mo dyan. Ayan. Oh. Kasi kahit gunting ang iputol mo dyan, hindi rin mapuputol yan sa gunting. Hirap magputol ng gunting kung naka-vertical. Horizontal lang ang ginugunting. Ayan, malapit na tayo makaisa guys. Ayan. Nakaisa na tayo. Nakaisang putol na tayo. Ayan. Susunod naman natin tong isa guys. Susunod natin pagputol. Dalawa yung puputulin natin ngayon. Ayan. Tali mo lang siya sa kahoy. Ayan. Pagkatapos, kailangan mahigpit.
Tapos ikawit mo doon sa dulo. Ibuhol mo muna sa dulo para pag ikawit mo sa doon din sa kabilang dulo, hindi siya matanggal. Kakawit mo yan doon. Lagyan mo lang siya ng ano, yung pinakagatla na maliit lang para may pagkakapitan ng yung binuhol mo. Ayan. Oh, suksok mo siya dyan. Kahit anong hila mo dyan, di yan matanggal. Tapos sa ilalim. Lagay mo sa ilalim ng alambre. Ayan. Tapos hila. Ngipin lang ang gamitin natin panghila. O, di ba? Kumapyos guys, mabuti hindi natanggal ang ngipin ko. Ayan. Kailangan kasi yan higpitan mong mabuti pagkagat. Kasi kung mahina-hina ang pagkagat mo, magkakapyos siya. Delikado ang ngipin mo. Ayan. O, di ba? Nahila natin. Kailangan natin lagyan ng buhol para umiksi. Kasi hirap hatakin pag medyo mahaba na yung ano, alambre. Ayan. Lagyan natin ng P V C lang yung ginamit ko. Ayan. Hatak uli. Ayan. Tigas to guys. Matigas tong yero na to kasi kulurop to eh. Medyo matigas. Ayan. Lapit na. Lapit na. Ayan. Putol. Nahati na. Ayan guys. Nahati na natin yung dalawa. Oh. Ngayon, puputulin natin itong isa kasi pangdugtong to doon. Medyo horizontal lang pagputol natin. So, ang gunting na gagamitin natin ay yung gunting lang ng papel, hindi naman pwedeng panghiwa to. So, lagyan na lang natin ng kunting ano, gatla. Ayan, hirap talagang gunting na to, maliit. Ayan. Basta may gatla lang ng kunti, pwede na na yan, kamay na ang pamputol dyan. Guguhitan muna natin para straight.
Yan. Tapos kamay na ang, ang pangputol. Kasi yung gunting natin maliit, hindi kaya. Makapal ang yero. Kakamay na lang natin. Yan. O, di ba? Yan guys, kung wala kang sikreto dyan, hindi mo maputol dyan. Yan. O, di ba? Straight ang pagputol.
Wow!
Kahit walang gunting. O, di ba? Naputol na natin. Sana guys, nagustuhan ninyo yung aking video. Uh, paki-share na lang at paki-subscribe. Matibay ito guys, oh. Kahit apak-apakan mo to, oh. Hmm? Hindi man lang nayuyupi. Maraming salamat sa inyong panonood guys.